Magandang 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 tanghapon po sa inyo pala. Hapon, hapon, ayan. Ang dami pa rin pasahero ngayon dito sa Pasay, Pasay 5 Star Terminal. Ayan po yung Cabanatuan SCTEX. At nandun pa po yung pila ng Cabanatuan sa dulo. Ayan. Ito po nga Cabanatuan na to, puno na po ito. At itong Bicol Isarog, nagsakay lamang to dito sa Pasay. Babiyahe din to. Okay. Ayan. Ayan, update, update lang tayo dito mga kagulong sa Pasay. Pasay 5 Star Terminal, update, update lang tayo. Ito po mga nakapila, Cabanatuan via SCTEX. Bicol Isarog, Tarlac, Concepcion, Bolinao, ayan. Yan, marami po agad lagi sakayan, yung Bolinao na yan. Ay, Dagupan. Ay, San Carlos at Manaoag. At yan po yung pila ng ating pasahero ng Cabanatuan. Ano po? Yan ang pila ng pasahero ng Cabanatuan. Yan, yan po yung pila ng Cabanatuan natin mga kagulong. Ang wala lang po dito ay San Clemente, ano po? San Clemente at saka Tarlac meron. San Clemente lang po ang wala ditong nakapila ngayon. San Clemente. Medyo maulan, ano po dito, makulimlim, maulan-ulan dito sa Pasay 5 Star Terminal, maulan-ulan. Ayan. Ayan, dahil pasahero mga kagulong, marami pasahero nagdadatingan ngayon.
Ay, patay ko na patong mga yan.
Pasukan na yata talaga, pasukan na.
9 kaya La Paz, Zaragoza.
Ayan, daming dating ng pasahero.
Sumakay para sa Cabanatuan City.
Ayan. Kaya paalis na po yung Cabanatuan, via SCTEX natin. May pasahero nagdadatingan mga kagulong, maraming pasahero nagdadatingan. Ayan. Ayan, update, update lang po tayo dito. Update, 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 update. Dito sa Pasay 5 Star Terminal. Magandang dating ng pasahero ngayon mga kagulong, magandang dating ng pasahero.
Yan. At sige po, update, update na lang tayo dito sa Pasay. Pasay 5 Star Terminal, mga kagulong, update, update na lang po. Yan. Ang oras po, ang oras sa 4:03 ng hapon ngayon. June 11, June 11.